Bumuelta ang kampo ng nasibak na hepe ng SAF na si Police Director Getulio Napeñas. Laban yan sa pagdidiin sa kanya ni Pangulong Aquino kahapon tungkol sa madugong resulta ng Oplan Exodus. Ayon sa kanyang abogado, nasaktan si Napeñas sa mga pahayag ng Pangulo. Bakit din daw siya lang ang idiniin at ni hindi binanggit ang posibleng pananagutan na nagbitaw na hepe ng PNP na si Alan Purisima? Nakatutok si Emil Sumangil.
These are the
Nakapaloob sa 23 pahinang dokumentong ito ang umano'y lahat ng text messages na ipinadala at natanggap ng sinibak na hepe ng PNP Special Action Force na si Police Director Getulio Napeñas bago ilunsad hanggang matapos ang Oplan Exodus laban sa international terrorist na si Zulkifli bin Hir alias Marwan, kung saan nagbuwis ng buhay ang 44 na SAF troopers. Isinumite na raw ni Napeñas ang ebidensyang ito sa PNP Board of Inquiry para makatulong sa investigasyon. Ayon kay Attorney Vitaliano Aguirre, abogado ni Napeñas, hindi tamang kay Napeñas isisi ang nangyari.
Sino ba si General Napeñas para itong ganito kalaking operasyon ay solohin niya ang desisyon? Ito'y alam ng kanyang superior, although suspendido, pero siya ang namamahala. At the President was briefed of this mission.
Fool me once, shame on you. Fool me twice, shame on me. At wala akong balak na ma-fool me twice.
Kahapon sa isang prayer gathering sa palasyo, sinabi ng Pangulo na binola at pinaniwala umano siya ni Napeñas na maayos ang Oplan Exodus, pati na ang koordinasyon nito. Halos isinisi nga ng Pangulong Aquino kay Napeñas ang Mamasapano encounter. Nasaktan daw dito si Napeñas.
Masakit na masakit yun kay General Napeñas. To be parang sinasabing binola siya o sinusolo niya ang desisyon na hindi ata naman ganun ang pangyayari.
Ayon kay Aguirre, imbes ituro kay Napeñas ang sisi, dapat daw tignan kung ano ang partisipasyon sa isang malaking operasyon ng isang suspendidong opisyal ng PNP.
Bakit kahapon ay hindi man lang nabanggit ng ating Pangulo kung ano ang naging role ni General Purisima at saka kung ano ang liability ni General Purisima at kung bakit nagsosolo namang pinananagot niya si General Napeñas.
At wala namang pagnanasa na huwag magbanggit ng dapat banggitin dahil lahat naman ng tinalakay ay dapat unawain in context. Nung nakaraan naman ay nagbanggit na rin naman siya ng hinggil kay Director General Purisima at wala namang partikular na layunin na hindi banggitin o iwasang banggitin yun kahapon.
Sabi ni Aguirre, dapat din daw itanong kung bakit sa isang suspendidong opisyal nakipag-usap at nagtiwala ang Pangulong Aquino.
Ang Kitang-kita sa dalawang mata ni General Napeñas na talagang pinagkakatiwalaan niya at pinamamahala niya sa bilang head ng operation ay si General Purisima. Anong mangyayari doon?
Sinabi na dati ng Pangulo na kaya si Purisima ang kausap niya dahil ito na rin ang nag-briefing ukol sa operasyon bago pa ito masuspindi ng Ombudsman. Patuloy namang sinisikap ng GMA News na makuha ng pahayag ang kampo ni Purisima. Nakausap ng GMA News si Napeñas pero hindi pa raw ito handang humarap muli sa kamera. Gayunpaman, umaasa siyang mananaig ang katotohanan. Handa raw harapin ni Napeñas anuman ang kakalabasan ng report ng Board of Inquiry. Emil Sumangil, nakatutok, 24 Oras.